Hello guys, good morning. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking papa, bahay ng papa ko yan guys. Ayan, may alaga siyang mga manok. Ayan, maganda yan pang sabong. At ayan, nagkukwentuhan sila habang nagkakape at mayroong pangang lasing. At ayan, silipin natin ang mga nasa loob ng kwarto. Bubulagain natin guys. Ayan, tingnan natin. Ayan, ang sipag ng aking pamangkin. So ayan guys, punta tayo sa kwarto ngayon. Tingnan natin ang mga tao dito. Ayan, tulog na tulog pa talaga. Nakakumot pa. Hindi ko na binuksan ang ilaw guys kasi para hindi sila magising. Dahil may mga hangover pa yan. So ayan. Tulog na tulog pa talaga. Nanguhuli. Ayan, wala nang tao dito. Walang tao dyan. <laughs> Dito na naman. Ayan. Ang asawa ng papa ko, naghuhugas. Bye! Thank you for watching.